Ang pagiging madre o pari at ang pakikibaka raw para mapalaya ang bayan ay magkapareho lamang ang diwa. Ang dalawang ito ay tumutugon sa tawag ng mga matatayog na hangarin. Ang isa para sa Diyos, ang isa naman ay para sa bayan. At pareho itong nangangailangan ng pagsasakripisyo ng mga makasariling luho at pangangailangan sa ikatatagumpay ng kanilang mga banal na simulain. Ang dalawang bokasyong ito ay yumayakap sa parehong layunin, ang pagpapalaya. Sa mga pumapasok sa kumbento at seminaryo, ito ay ang palayain ang sarili mula sa mga makamundong bagay. Ang mga tumatalikod naman sa komportableng buhay para mamundok ay nais palayain ang bayan. Sa buhay at kasaysayan ay may mga pagkakataong ang dalawang ito ay nagkukrus ang daan. Kung paniniwalaan ang teolohiya ng liberasyon na kumalat sa South America noon, ang anumang pananampalataya na hindi tumutugon sa tawag ng pagpapalaya sa taong bayan ay hindi nararapat na tawaging Kristiyanong teolohiya. Sa kabilang banda, sa mga alagad naman ng simbahan na may malasakit sa bayan, hindi sasapat ang teolohiyang pinapaliwanag lamang ang mundo. Dapat daw, ang teolohiya ay pinapaliwanag din kung paano babaguhin ang mundo. Sa kwento natin ngayon, magkukrus ang landas ng dalawang nilalang. Ang isa, si Ramil, ay isang komunistang rebelde, ay may pagmamahal sa bayan. Si Divia naman ay sa Diyos. Kung ang pagnanais na maging madre ang batayan. Pero kadalang matutuklasan mga kapatid na minsan ang pag-ibig ang pinakamadugong labanan.
Happy twentieth birthday, Divia!
Happy twentieth birthday, <laughs> Ate Divia!
Mama! Vince! Maraming salamat sa sorpresa niyo sa birthday ko ngayon, ha. Pinaghandaan niyo pa talaga.
Oo, anak. Pinaghandaan namin to. At saka double celebration tayo ngayon.
Papasok na kasi ako sa seminaryo, Ate Divia.
Double celebration? Talaga, Vince? Sigurado ka na ba talaga sa pagpapari mo?
Ah, <laughs> matagal ko na pong pinag-isipan to. Ito po talaga yung calling ko eh. Ang maging pastol ng Panginoon.
Tama yung naging desisyon mo, Vince.
Basta anak, palagi mong tatandaan na kapag pumasok ka na sa seminaryo, wala na yung atrasan, ha?
Opo.
Panindigan mo ang naging desisyon mo. Huwag kang papadala sa tukso.
Huwag po kayo mag-alala, ma. Buo talaga ang desisyon kong pumasok sa pagpapari.
Eh, ikaw pala, Divia. Di ba sabi mo balak mo namang magmadre? Eh, kailan ka ba papasok sa kumbento?
Balak ko po talagang magmadre dahil gusto ko pong maglingkod din sa Panginoon. Pero naniniwala naman po ako na may tamang panahon para pumasok sa kumbento.
Kaso, Divia, hanggang kailan yung sinasabi mong tamang panahon?
Ayoko pong magpadalos-dalos ng desisyon. At saka aaminin ko rin po sa inyo na meron pang kulang sa akin para magdesisyon para naman sa akin pagpasok sa kumbento.
Eh, kung yan ang desisyon mo, irerespeto namin yan. Basta anak, umaasa pa rin ako na isang araw, makikita kita bilang isang ganap na madre. Good morning, Divia. Oh, nakahain na ang agahan.
Sige po, Ma. Tatapusin ko lang po itong pag-iimpake sa mga damit ko.
Ngayong araw na to ang pagpasok mo sa kumbento. Sa totoo lang, nalulungkot ako ngayon.
Ma, huwag po kayong malungkot. Di ba ito naman po yung gusto nyo?
Nauna nang pumasok sa seminaryo si Vince. Mamaya, ako na lang mag-isa dito sa bahay. Mamimiss kita, anak.
Kayo rin po, Ma. Pero kailangan po nating magtiis eh. Darating din naman po yung panahon na magkakasama ulit tayo pag ako'y naging isang ganap na madre na.
Divia, gusto mo ba talagang maging madre? Bukal ba yan sa kalooban mo?
Uh, bakit niyo naman po naitanong yan? Siyempre, gusto ko pong maging madre.
Naitanong ko lang yan kasi baka napipressure ka lang sa akin. Ako lang naman yung pilit ng pilit sa'yo na maging madre. Yan kasi ang pangarap ko nung bata ako. Eh kung hindi ko nakilala ang papa mo, baka natuloy na ako sa pagmamadre.
Huwag po kayong mag-alala, Ma. Sarili ko pong desisyon to. At pinapangako ko sa inyo, magpapatuloy ako hanggang sa maging isang ganap na akong madre. Mm. Grabe, ang haba pala ng biyahe papuntang kumbento. Ah, nahihilo na ako. Sayang hindi ako nakainom ng gamot kontra hilo.
Ah, miss, wala bang nakaupo sa tabi mo? Baka pwedeng dito na lang muna ako maupo. Ah, mainit kasi sa pwesto ko eh. Nasisinaga ng araw.
Ah, ako lang naman ang mag-isa sa pwesto na to, kaya sige, maupo ka na.
Salamat ah.
Uh, ayos ka lang ba, miss? Namumutla ka at pinagpapawisan kahit malamig naman sa paligid.
Ah, hindi. Nahihilo ako eh. Palaging ganito nangyayari sa akin pag bumabiyahe ng matagal.
May panyo ka ba o bimpo?
O, wala eh. Kaya hindi ko mapunasan tong pawis ko.
Ah, oh sige. Ito, meron akong ekstrang panyo. Um, huwag ka mag-alala, bagong laba yan. Malinis yan. Gamitin mo muna.
Ah, ah, salamat ha.
Sige. Ah, siya nga pala. Meron akong dalang-dalandan. Ah, kumain ka nito at amoy-amoyin mo para mawala ang pagkahilo mo.
Ah, sige. Kakainin ko na to ha. Uy, salamat ulit ha. Mm. Nga pala, ang ganda ng suot mong shades ha.
Ha? <laughs> Ganun ba? Ah, uh, ako nga pala si Ramil. Eh, ikaw? Ah, anong pangalan mo? Tagasan ka?
Divia, taga Remedios Trinidad ako, sa may Bulacan. Papunta sana ako ngayon sa kumbento. Alam mo, pangarap ko kasi maging madre.
Ah, ganun ba? Naaalala ko tuloy nung kabataan ko. Pangarap ko noon maging pari. Ang totoo niyan, nakahanda na akong pumasok sa seminaryo kaso hindi natuloy eh.
Eh, bakit naman hindi natuloy?
Minasakir kasi ang buong pamilya ko. Tatay, nanay, mga kapatid. Lahat sila pinatay. Ako lang ang nakaligtas.
Nakakalungkot naman.
Ay!
Ay!
Ay! Ano yun?
Anong nangyari?
Ah! Ano to? Nawala ng preno sinasakyan nating bus!
Babangga yung bus sa release ng tulay!
Ah! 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 Mahuhulog ang bus natin sa ilog, Divia! Kumapit ka sa akin, dali!
Divia! Ay, Diyos ko! Salamat at ligtas na ang anak ko.
Ma, akala ko mamamatay na ako kanina.
Huwag ka nang matakot, anak. Kasama mo na ako. Pero ang mga binti mo, nakasemento na.
Ang sabi po ng doktor, may nadislocate na buto raw sa mga binti ko kaya inayos at sinementohan nila.
Gagaling din daw po ako, pero baka abutin daw ng tatlo o apat na buwan bago ako makatayo ulit. Pero pwede niyo raw po akong maiuwi sa bahay ngayon, Ma.
Kung ganon, hindi matutuloy ang pagpasok mo sa kumbento?
Ganun na nga po. Magpapagaling po muna ako, Ma.
O sige anak, tutulungan kita para gumaling ka kaagad.
Ah, siya nga po pala, Ma. May lalaking nagligtas po sa akin sa bingit ng kamatayan. Gusto ko pong makilala niyo siya.
Ah, talaga? Sino siya?
Ramil po ang pangalan niya. Umalis lang po siya saglit para bumili ng pagkain.
Ah, uh, Divia, ito na yung pagkain natin, no? Ah, magandang hapon po.
Ramil, siya ang mama ko, si Berna. Ah, Ma, siya si Ramil, ay nagligtas po sa akin dun sa bus.
Masaya ako makilala ka, Ramil. Salamat nga pala sa pagliligtas mo sa anak ko.
Ah, walang anuman po yun, Aling Berna.
Nabendahan din pala ang isang braso mo ah.
Opo, pero nagpapasalamat pa rin po kami ni Divia at nakaligtas po kami sa aksidenteng yun. Ah, ang totoo po niyan eh, konti lang daw po nakaligtas sabi ng mga pulis. Yung driver, ilang matatanda at mga bata eh, nasawi daw po.
Ah, nakakalungkot naman. Sumalangit nawa ang kanilang mga kaluluwa. Ah, siya nga pala, iho. Taga saan ka ba?
Ah, taga Nueva Ecija po ako pero nakatira po ako ngayon sa San Ildefonso, Bulacan.
Oh, malapit ka lang pala. Eh kasi kami ng anak ko, taga Remedios Trinidad pa kami. Pero malapit kami sa boundary papuntang San Ildefonso.
Ay, kung ganun po eh, mabibisita ko pala ang anak nyo.
Naku, iho, magmamadre ang anak ko.
Ah, opo. Naikwento na nga po niya yan sa akin.
Mabuti naman pala kung ganun. Eh wala kasi sa plano niyo mag-asawa dahil matagal na niyang pangarap makapaglingkod sa Diyos. Dalawang buwan nang lumipas simula nung masimentohan ng parehong binti mo, anak.
Gusto ko na nga pong matanggal tong semento sa binti ko. Ang kati-kati na kasi sa loob eh. Pero sabi kasi ng doktor, three to four months daw bago tanggalin.
Isundin na lang natin yung sinabi ng doktor, anak. Asya nga pala, dumaan si Ramil dito kanina. Nag-abot ng konting prutas para daw sa'yo. Nagpapahinga ka pa kasi kanina kaya hindi na kita tinawag.
Ganun po ba?
Divia, May balak ka pa bang magmadre?
Uh, uh, opo. Uh, bakit niyo naman po naitanong yan?
Eh, napapansin ko kasi na nagiging malapit ka na dyan sa Ramil na yan. Kung gusto mo pa rin magmadre, eh iwasan mo na siya ngayon pa lang.
Ma,
Anak, hindi mo ba napapansin? Sinusubok ka ng Diyos kung talagang desidido ka sa balak mong pagpasok sa kumbento. Una, naaksidente ka. O pangalawa, dumating si Ramil sa buhay mo.
magkaibigan lamang kami ni Ramil.
Isa siyang tukso sa'yo, Divia. Maniwala ka sa akin. Kahit hindi mo aminin sa akin, nakikita ko na may kinang sa mga mata mo tuwing dumadalaw ang lalaking yun sa bahay natin. Layuan mo na siya, anak, hanggat hindi pa tuluyang nahuhulog ang loob mo sa kanya.
Ma,
Pakiusap, Divia. Makinig ka naman sa akin. Gusto ko na maging madre ka dahil yun ang alam kong makakabuti sa'yo.
Magandang gabi po, Aling Berna. Pasensya na po kayo kung ginabi ako ng dalaw. Nandito lang po ako para ibigay itong mga dala kong gulay at prutas sa inyo ni Divia.
Ay, nag-abala ka pa. Pero salamat sa mga ito.
Ah, uh, si Divia po.
Nagpapahinga na ang anak ko. Mm, Ramil, pwede ba kita makausap?
Ah, bakit? Ano ho yun?
May gusto ka ba sa anak ko?
Ha? Ah, uh, ano po eh?
Eh siguro naman, alam mong pangarap ko sa anak ko na maging isa siyang ganap na madre balang araw. Pero nitong mga nagdaang buwan, parang umiiwas siyang pag-usapan ng pagpasok niya sa kumbento eh. At naniniwala akong dahil yun sa'yo, Ramil.
Ah, ganun po ba?
Baka pwede namang makiusap sa'yo. Layuan mo na ang anak ko bago pa tuluyang mahulog ang loob niyo sa isa't isa.
Ah, pero magkaibigan lang po talaga kami.
Ramil, gusto ko matuloy si Divia sa pagpasok sa kumbento. At nararamdaman kong hindi yun matutuloy hanggat nandyan ka. Sana naman maintindihan mo ko kung bakit ko siya pinaiiwas sa'yo.
Ah, kung yan po ang gusto nyo, ah, gagawin ko po, Aling Berna.
Matuloy kaya sa pagmamadre itong si Divia o sa paglalapit ng kanyang loob kay Ramil? E baka tuluyang maagaw ng pag-ibig itong babaeng minsang nangako ng kanyang puso sa Diyos.